When you wash your clothes, you put your left hand under, and then you sprinkle the water like that, and then you kusurize the <laughs> clothes. Yeah.
<gasps> Yeah.
And wait until 5 minutes of washing,
Ibabad ng 2 araw.
and then it is done. Babad ng 2 araw.
<gasps>
Tapos in the 4th day, <laughs> dito mo palang ihalay para lami kayo, para wala na hugaw.
Mm.
Ano nakalami?
Mm.
Okay, next load. Cloth load. Okay. You wash it like this. Wash it like that. Wash it like this.
<laughs> Wala gid siya sa plano, oh.
<laughs> Bullshit. <laughs>
Naa ba siya nabili na lang siya. Kung balaan mo kayo naman ako dire, no? Maglaba kaya?
Hindi siguro ba eh. Alabag yapon oy. Bahala ka dira eh.
Ah, okay na namang gabi eh.
Parts is another parts this.
Hindi ko. Wala ka.
Grabe siya, sakit sa likod.
<laughs> Yan naman na.
Mamala ko sa niya.
<laughs>
Muna habang gas ko ila, dapat mang labagin.
Oo eh.
It's Saturday today.
Mm.
Muna mang labag ito dapat.
Unsang date?
June 22, 2013.
Na oras?
11:59 and 12 seconds.
Sure ka, 11:30 pa lang?
Oo.
Sakit-sakit sa likod?
Sakit eh, ba?
Ah, sige, change na ta.
Oh, gipasakit-sakit na ako. Tapos before may change.